Napapadalas ngayon ang divorce at annulment. At isa sa mga nagiging problema sa hiwalayan ng magpartner o mag-asawa, bukod sa usapin ng kustodiya sa mga anak, ay ang hatian sa pera at ari-arian. Isa sa mga maaring sagot dito ng iilan ay ang pagpirma ng prenuptial agreement. Kaya tinanong namin ang ilan sa ating mga ka-R S P kung pabor ba sila sa usaping ito. Ang kanilang pulso, alamin natin dito.
Para sa akin, pabor din yung ganun kasi in case na magkaroon ng problema kasi alam naman natin, walang forever, di ba? Wala silang sama na loob, wala, o kaya hindi sila, hindi nila masusumbatan ng isa't isa sa kanila.
Kung ikakasal kayo, eh, dapat maghahati kayo sa responsibilidad as, ah, kasi isa na kayong apelyido, isa na kayo ng bahay, dapat isa na din kayo sa pera.
Kapag mag-asawa na kayo, dapat hati na kayo sa lahat. Hindi naman pwedeng sa iisa lang po mapupunta yung pera.
Actually, okey lang po sa'kin, pero it depends pa din sa situation kasi me kapag married po kayo, may conjugal property po na sinasabi dun. Ah, merong pinaghahatian yung mga properties, ganyan. Pero kung yung situation niyo kung paano kayo naghiwalay ng husband mo, gano'n, is talagang mali talaga nung guy, then parang sa'kin na lang yun, para kumbaga para sa'kin na lang yung pinaghirapan ko, wala ka ng karapatan.
Opo, okey lang. Kasi kung lalo na pagka-separate na lang din, kanya-kanyang hassle na lang. Kung ano na lang yung sa'yo, sa'yo na lang yun, kung ano yung sa'kin. Much better po.
Ayan na nga, Chi, no? Malapit na po yung February fourteen pero may mga hindi umabot. No, yung naghiwalay na, hindi umabot.
Hmm, pero teka lang, ang gusto ko malaman, pabor ka ba sa prenuptial agreement?
Oo, pabor ako.
Pabor ka.
Pabor ka.
Ikaw mag-o-offer, ikaw ang pipirma?
Minsan, oh, well, depende, no? Kung parehas kayo, kung talagang lamang na lamang yung, yung babae sa dami ng kanyang kayamanan, eh mukhang protection niya rin lang.
Hmm.
Kung pure naman yung intention mo, hindi masasagasaan yung pride mo sa ganyang bagay.
So, okey lang. Sabagay, oo nga naman.
Kayo po ba, mga ka-R S P, pabor po ba kayo na magkaroon o pumirma ng prenuptial agreement? Mag-isip-isip muna at bago niyo po sagutin ang tanong niyan, ay pag-uusapan po muna natin ang tungkol sa prenuptial agreement at couple financial compatibility. Kasama si Sir Vince Rapisura, isang financial guru. Sir Vince, welcome back sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning.
Good mo
Good morning and thank you for having me again.
Okay, before tayo pumunta dun sa mismong usapin na prenup, ano po ba yung mga financial concerns na dapat malaman o i-disclose ng couples tungkol sa isa't isa bago sila magpakasal?
Hmm. Hmm. Oh, ang tawag natin diyan financial disclosure. So kailangan, ang pinakaimportante diyan unang-una ay utang, no? Kung ano ba yung pagkakautang natin.
Mm.
Kasi kailangan magkasundo ng both parties kung tama ba yung paggamit sa utang at saka paano ito babayaran. Ang next naman ay yung income natin.
Mm.
Pag-uusapan din natin yan, ano? Um, hatian sa financial responsibilities natin. Kasi kung may division of labor, dapat meron ding division of income and expenses. And lastly, titingnan natin yung mga ari-arian natin, no, na, na, na dadalhin natin sa um, uh, uh, relationship natin.
Mm.
Mm-hmm.
Hmm.
Well, nabanggit nyo nga yung utang, ano? Paano yung taong plano mong pakasalan?
Mhm.
Eh, baon sa utang or merong pagkakautang na malaki.
Aha. Oo.
So, ine-expect mo, no, na, na pag kayo'y nagkasama na, patuloy niya itong babayaran.
Hmm. Yeah.
Ano ang tamang uh, financial advice sa mga ganitong couple?
Yeah. So yung utang kasi dalawa yan, no? Meron tayong good utang at saka bad utang.
Hmm.
Yung good utang, yan yung mga ginamit for productive purposes. So alamin nyo, both partners, saan ba ginamit yon at intindihin, ano? So kung nagamit yan for bad utang, for consumption, ganyan, ay pwede namang magbago, di ba? So kung kayo ay, ang, ang relationship kasi for me is opportunity for each other to grow eh. So you can take that as opportunity na turuan ng isa't isa to improve, di ba? Kung may pagkakamali. Tapos dapat linawin yung plan of action ng pagbabayad. Pagkasal na ba kayo, kayong dalawa ba ang magbabayad niyan o yung isa lang? Yun yung mga pwede ninyong pag-usapan.
Mm-hmm.
Okey, papaano po maise-settle kung magkaiba ang family status ng wealth ng couple? Like example, yung babae mas mayaman, mas mahirap yung lalaki or baliktad.
Oo. Aha. Oo.
Papaano yun naaayos?
Oh, uncommon naman.
Dapat ba kailangan ba dun magkaroon ng prenup?
<laughs> Actually, ang ano natin, no, ang uh, pag pumapasok naman tayo sa relasyon, hindi naman natin hinahanap kung sino yung kapareho natin ng yaman, di ba?
Mm.
Kundi ang tinitignan natin kung sino yung taong tugma sa financial values natin at saka sa mga life goals natin.
Mhm.
Yun naman yun eh, di ba? Hindi naman yung hahanapin mo kung sino yung uh, ma- mapera para yun yung papakasalan mo, di ba?
Gold digger.
Oo, <laughs> sabing gold digger.
Mm, mga gold digger.
Correct. Pero dito sa Pilipinas, hi- ano siya, exception rather than the rule, ano?
Ayan. Bihira. Uh, mm.
So ang uh, ang titignan natin diyan ay uh, kung mas ma, kung mas malaki talaga yung kinikita ng isa, ang mas maganda pagpapasok sa prenuptial agreement, ang magi-initiate yung mas maliit ang kita, no?
Mm.
Kasi mas magiging awkward siya kung ang hihingi ng prenuptial agreement ay yung mas nakararami, which is the norm na nangyayari, ano?
Mm.
Kasi in a relationship, ang para sa akin, no, para maging successful ang relationship, mayroong we, Ah, merong tayo, mayroong ako, at merong ikaw.
Mhm.
Dapat nape-preserve pa rin yung ako at ikaw at yung tayo. Kasi kung puro tayo, tayo, tayo lang, nawawala yung identity ng isa't isa. And that's also difficult.
Mhm.
Mm.
Kaya kailangan may financial independence pa rin, no, on both sides at mayroong recognition ng financial obligation and responsibilities together.
Pero wait, paano kung ayaw i-initiate ng mas konti?
Oh, okay. Yun na.
O baka nga yun ang problema.
Yun na yung problema.
<laughs> Oo.
Kaya nag-aaway after.
Oo.
Oo, ano, kumbaga isipin niya, bakit gold digger ba ako?
Hindi. Oo.
Parang gano'n, defensive, ano?
Ang sasabihin naman ng babae,
Oo.
Oo.
ang sasabihin naman ng mas may kaya, eh bakit ka ayaw mo mag-sign kung hindi ka
Oo.
Mm, yun na yung conflict doon.
gold digger? Yari na.
Kaya kailangan pag-usapan yan sa maaga pa, no?
Sir.
Sa totoo lang, early in the relationship, may mga usaping pera na yan eh. Magde-date pa lang kayo, sino magbabayad, di ba?
Hmm.
Day-, may dynamics na yan eh. So makikita mo na dapat na paunti-unti, habang lumalalim ang inyong relationship, mas pinag-uusapan nyo ang pera. Dahil whether you like it or not, ay pera ay malaking bahagi ng relationship. sixty percent ha, ng mga na-survey natin, ang sinabing dahilan ng pag-aaway ng magpartner ay tungkol sa pera. twenty percent lang yung pangangaliwa.
Mhm. Oh, kaya sinasabi ko eh, napagbibintangan lang yung mga lalaki eh.
Eh, kaya nangangaliwa.
<laughs>
Oo.
Kaya nangangaliwa kasi nagka-problema na sa pera.
Oh.
Kaya hindi na siya kasama dun sa...
Well, eh, well, eto sir, ano, um, ano po ba yung mga pros and cons ng pagkakaroon ng prenuptial agreement?
Mm-hmm. Okay, so una, hindi ako lawyer ha, mm. pero ang kaya ako tinatanong dito tong, dahil sa uh, fi- financial matters, no?
Hmm.
So yung prenuptial agreement kasi, ito yung nagsasaad kung ano yung magiging uh, separate at joint during our marriage and after the dissolution of the uh, marriage, ano? So ang pros niyan ay mayroon tayong asset protection, no? Ah, mayroon ding efficiency in legal process kasi kung naghiwalay tayo, madali na mapag-usapan kasi beforehand, napag-usapan na natin kung ano yung ah, agreement natin. Yung cons naman natin dyan ay nagkakaroon ng ah, ah, tension, di ba?
Mm-mm.
Na yan yung nararamdaman <laughs> natin ngayon sa mga showbiz issues. Tapos pangalawa ay nagkakaroon ng lack of trust, no? Pero para sa akin, ito kapag nalampasan yan ng magkarelasyon, tingin ko mapag, mas mapagtitibay nila yung kanilang relationship at yung kanilang pagsasama.
Mhm. Pe- Pero mas applicable ba 'to kung halimbawa ako magpapakasal, meron akong anak sa una na kailangan proteksyonan ko sila, yung kanilang future, na to make sure na yung aking mga pinaghirapan, no, aking mga assets, ay may malaking parte sila.
Mhm. Mhm. Yes. Ah. Mhm. Yes.
Ito ba yung nangyayari?
Oo, kasama yan dapat sa financial disclosure na sinasabi ko kanina, no? Sasabihin mo kung ano yung current financial obligations mo at yung mga future commitments. Kasi may minsan bago kayo kinasal, nakapangako ka sa kapatid mo na papaaralin mo siya, ganyan, ano?
Hmm.
Dapat i-disclose mo yan sa partner mo para kapag kayo nagsasama na, walang gulatan.
Okay. Pero kanina nabanggit natin na may ilan na na-offend nga kapag na-bring up tong issue about prenup.
Hmm. Mhm.
Paano po ba posibleng, well, maka-apekto ang prenuptial agreement sa isang relasyon? And if let's say, i-offer ko, let's say ikaw mapapangasawa ko at gusto kong sabihin sa'yo in a nice way, paano ba magandang sabihin yun?
Oo.
Ano bang approach yan?
Uh, first of all, I'm I'm honored.
Oo.
<laughs> Hindi, okey. Pero ang ano natin ano, ang, ah, pinakamaganda talaga diyan is to be honest and to be true to what you are, ah, saying ano. Wala talagang tatalo diyan, eh, sa pagiging tapat. Kasi yun naman talaga ang unang-unang dapat na pundasyon ng relationship, ang pagiging tapat sa isa't isa. At hindi at at ito dapat lilinawin mo na nanggagaling siya sa mabuting intensyon at, ah, pag-iwas sa mga future na conflicts. Yun yung dahilan kung bakit mo 'to ginagawa.
Mhm. Well, sir, nabanggit nyo kanina na dapat pareho kayong financial, ah, handling ng inyong partner. Ah, punta naman tayo dun sa usapang financial compatibility.
Mhm.
Paano po ba natin malalaman kung compatible yung magpartner financially?
Mhm. Oo. 'Pag financial compatibility kasi yung sinasabi, ang assumption ng mga tao dapat pareho kayo, 'di ba? Hindi naman yun necessary na pareho, eh. Puwedeng magkaiba kayo ng needs and wants, pero ang importante diyan ay napag-uusapan ninyo, ah, napagkakasunduan ninyo kung ano yung mga pangangailangan at mga, ah, kagustuhan lang ano, at kayo ay mayroong agreement kung papaano yun iti-treat, 'di ba?
Mhm.
Actually, para sa akin itong mga conflicts and tensions na ito ay opportunity yan para sa magkarelasyon either maghiwalay or i-strengthen yung relationship nila. Choice nila yon.
Well, sabagay, in a way, okay na rin na kung maghihiwalay kayo, maghiwalay na kayo bago kayo
Hmm.
<laughs> Totoo.
magpakasal, di ba? Kaysa nagpakasal kayo tapos maghihiwalay kayo dahil sa issues na yun. Ewan ko, yun yung akin.
Hmm.
Pero,
Mhm, yes.
Mas tama yun. Kasi we avoiding, ah, conflicts, uh, future conflicts.
oo.
Mm, bigger 'no?
Mhm.
Lalo na dito sa Pilipinas wala namang divorce, 'di ba?
Oo. Yun pa, oo nga. Pero ano ba maaring gawin nila para ma-close ang gap nga pagdating sa issue ng prenuptial agreement?
Mhm.
Although sinabi mo na kanina yung ibang mga ways and means para ma-close nga yung gap na to, pero is there other options, other ways to do this?
Mhm. Oo. Actually, ang, ah, ib ang ibang option talaga diyan is I I think ano, magde-decide talaga kayo kung kayo ay for each other or not for each other, kung meant for each other talaga kayo.
Mhm.
Magde-decide talaga 'yan. Pero nadadaan 'yan sa usapan. So you really just have to be open at i-disclose tapos mag-compromise, 'no? 'Yan naman ang, ah, spirit ng relationship.
Mhm. Well, pero parang contradicting ang, ah, ang prenuptial agreement sa sina- pinapangako natin sa harap ng simbahan, ano, <laughs> kapag kinakasal, for richer, for poorer, sa hirap at sa ginhawa.
Pero hindi rin, Audrey, kasi kung
Mhm.
Mm.
tutuusin, parang hindi naman ibig sabihin may prenup ka, hindi ka natutulong dun sa asawa mo kung magkasakit yung asawa mo or...
Correct.
Pero may limitasyon.
Mhm.
Eh, oo, eh, pero maging realistic tayo, di ba? May marami nga
Mm.
Mm.
namang Magtatrabaho ka buong buhay mo, tas mahahati yung yaman mo after one year, two years dahil
Mm.
Mm.
naghiwalay kayo.
Well, ito lang ang lesson dito, no? Kung pure ang intention mo dun sa may pinapangakuan mo ng kasal, siguro hindi na importante kung may prenuptial yan o wala.
Mhm. Mhm. Hmm.
Teka lang, baka rin kasi yun yung iniisip nga nung ibang mga taong pinapapirma na parang, ba't ako pipirma?
Mm. Mm.
Dapat walang ganyan. Pero tandaan mo nga, paano yung pamilya obligation as sinabi nga niya kanina.
Mm.
Hmm, mm.
Lalo na yung kagaya na sinabi ko kanina, yung may mga anak sa una na kailangan
Hmm,
Yun, oo.
protektahan yung assets mo para mamana rin ng mga
hmm.
Correct. Or buong buhay niya nagtatrabaho siya, 'di ba?
anak sa una.
Kanina pinag-usapan po natin 'yan.
Right, oo.
Tapos mas mas may kaya siya kaysa dun sa makakasama niya. Siyempre kahit paano eh.
Mm.
<laughs>
Ayan, talagang kapag, kapag usapang pera, kapag usapang pera, nagiging problema yan ng lahat, hindi lang ng mga couples. Ayan mga ka-R S P, lalo na doon sa mga nagbabalak magpakasal o kahit sa mga couples dyan, i-check ang financial compatibility ninyo sa inyong partner dahil baka pagdating ng araw ay maging mitya pa yan ng away at lamat ng inyong pagsasama.
Oo. Opo, kaya maraming salamat, Sir Vince Rapisura, sa muling pagbisita sa amin ngayong umaga at sa pagbabahagi sa amin ng mga tips, lalo na sa pagdating sa usapin ng pera.